Hi, welcome sa lahat. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Kung isang araw, makita mo ang sarili mo sa salamin, pero hindi ikaw yon, anong gagawin mo? Isang lalaking nakikita lang sa repleksyon, isang ngiting hindi mo magaya, at isang lihim na hindi mo maipaliwanag. At kapag sinubukan mong lumayo, mas lalo ka niyang lalapitan. Kung gusto mong marinig ang buong nakakakilabot na kwento na magpapahold ng hininga mo hanggang dulo, siguraduhin mong panoorin ito ng buo. At kung gusto mo pa ng ganitong klase ng mga kwento na mas matitinding misteryo at takot, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para lagi kang updated. I-comment mo rin sa baba kung ano sa tingin mo ang tunay na nangyari. Baka isa sa mga ideya mo ang susunod naming isalaysay. Placement, ipasok ang hook na ito sa mismong simula ng video, bago magsimula ang full story. Sa kalagitnaan ng parteng nagsisimula ang suspense, yung unang makita uli ang repleksyon sa tricycle, ulitin ang CTA. Kung gusto mong marinig ang buong kwento at malaman ang matinding nangyari, siguraduhin huwag kang aalis at isubscribe mo na rin ang channel para updated ka sa susunod na nakakatakot na mga kwento. Naririnig ko ang malalim na paghinga ko habang nakatingin sa salamin. Ngunit ang lalaki sa kabila ng salamin, hindi ako iyon. Pareho ang mukha, pareho ang mata. Ngunit may kakaiba sa kanyang tingin. Malamig at parang alam ang mga bagay na hindi ko alam. "Bakit mo ako ginagaya?" bulong ko. Halos hindi ko marinig ang sarili ko. Ngumiti siya. Isang ngiti na hindi ko magawa. Kinabukasan, habang dumadaan ako sa makipot na eskinita ng Quiapo, dama ko pa rin ang bigat ng nangyari. Mula sa mga nagtitinda ng prutas, mga batang naglalaro sa gilid ng kalsada, at mga lumang bahay na halos gumuho na, lahat ay parang karaniwan, pero ako, hindi na ako mapalagay. Lumingon ako sa salamin ng isang tricycle na dumaan, at sandaling tumigil ang oras. Nandoon siya uli. Napaatras ako at muntik nang mabangga ng jeep. "Hoy! Mag-ingat ka," sigaw ng driver. Ngunit hindi ko na sila narinig. Ang tanging mahalaga ay ang nakikita ko. Sa repleksyon, hindi ako yon, ngumisi ulit siya. Umuwi ako sa lumang bahay namin sa Tondo, kung saan lumaki akong mag-isa matapos mamatay ang mga magulang ko. Tahimik ang paligid, tanging mga kaluskos ng daga sa kisame ang kasama ko. Huminga ako ng malalim at tumingin sa salamin ng banyo. Wala siya. Humigpit ang hawak ko sa lababo. Ngunit nang tumalikod ako, bigla kong narinig ang boses niya. "Hindi mo na matatakasan ito." Nang lingunin ko ang salamin, nandoon ulit siya. Ngunit ngayon, gumagalaw ang mga labi niya na parang may sinasabi, hindi ko marinig. Sinubukan kong lapitan. "Anong gusto mo?" sigaw ko. Ngumiti lang siya, mas malawak kaysa dati, at itinuro ang likuran ko. Dahan-dahan akong lumingon, nanginginig ang mga tuhod. Wala namang tao. Ngunit nang bumalik ang tingin ko sa salamin, Nakita ko ang sarili ko, nakatalikod, hawak ang kutsilyo sa kamay. Nabitawan ko ang cellphone ko at mabilis na umatras. Ang puso ko, kumakabog ng malakas habang unti-unting namamasa ang mga mata ko. "Hindi ako yan, hindi ako yan," bulong ko, nanginginig. Biglang nagbukas ang pinto ng banyo nang walang kumakatok. Narinig ko ang yabag sa lumang kahoy na sahig papalapit sa akin. Huminto ang oras. Dahan-dahan akong lumingon, at nakita ko ang isang aninong papalapit sa dilim. Hawak ang parehong kutsilyo na nakita ko sa salamin. Hindi ko maigalaw ang katawan ko. Parang nakapako sa kinatatayuan ko, habang dahan-dahan siyang lumalapit. Ang mga yabag niya mabigat, humahalo sa langitngit ng lumang sahig, at bawat hakbang ay parang kumupunit sa dibdib ko. "Wala kang magagawa," mahina pero malinaw ang boses na parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Hindi ko makita ang mukha niya, anino lang, pero ramdam ko ang mga mata niyang nakatitig sa akin. Humakbang ako paatras hanggang sa madikit ang likod ko sa malamig na pader. "Anong gusto mo sa akin?" Halos pasigaw kong tanong, nanginginig ang boses. Huminto siya sa ilang dipa ang layo, at sa isang iglap ay lumiwanag ang mukha niya. Muli kong nakita ang sarili ko. Pero ito'y mas maitim, parang puno ng galit at poot na hindi ko maipaliwanag. "Matagal na kitang pinapanood," bulong niya. "Ako ang lahat ng tinatago mo. At ngayong nandito na ako, wala ka nang tatakbuhan." Bigla siyang sumugod sa akin. Mabilis at parang wala ng distansya sa pagitan namin. Hinawakan ko ang mga kamay niyang may kutsilyo at pilit na itinulak palayo. "Hindi ako ikaw," sigaw ko, nangingilid ang luha. Ngunit narinig ko ang malamig niyang tawa. "Hindi mo ba naiintindihan? Ako ang ikaw na totoo." Nabitawan ko ang isang kamay niya at nagawa kong itulak siya. Pero tumago siya sa pader na parang uso. Muling bumalik ang katahimikan. Hingal na hingal ako, at dahan-dahang napalingon sa salamin. Nandoon na naman siya, pero ngayon, wala na akong refleksyon. "Balik ka dito," pasigaw kong utos. Pero hindi siya gumalaw. Ngumiti lang siya at marahan na itinuro ang aking dibdib. Pagtingin ko sa sarili ko, nanlamig ako. May dugong unti-unting bumabagsak mula sa ilalim ng aking shirt. Parang may sugat na hindi ko naramdaman. Bigla kong narinig ang mga yabag muli. Mas mabigat, mas malapit. Dahan-dahan akong lumingon sa pinto, at doon ko siya nakita. Hindi sa salamin, kundi sa mismong harapan ko. Hawak pa rin ang kutsilyo, at sa bawat hakbang niya palapit, ramdam ko ang malamig na hangin na parang humihigop ng lakas ko. Bawat hakbang niya ay parang tumatama sa puso ko. Hindi ko na alam kung saan tatakbo, kung paano iiwas. Nakahawak ako sa pader, nanginginig ang mga kamay ko, habang unti-unti siyang lumalapit. "Wala kang pagpipilian," bulong niya, malamig at mabigat. Itinaas niya ang kutsilyo, kumikintab sa liwanag ng ilaw na mahina na rin kumukuha. Napaatras ako ngunit wala na akong matatakbuhan.
Ang pader ay parang sumasakal sa likod ko. "Bakit mo to ginagawa?" pakiusap ko. Halos hindi ko na marinig ang boses ko sa lakas ng pintig ng dibdib ko. "Dahil matagal mo na kong tinanggihan," sagot niya, nakangiti, at lumapit pa. Ramdam ko ang hangin mula sa bawat galaw niya. Malamig na parang humihigop ng init mula sa katawan ko. Napapikit ako, umaasang matatapos na lang bigla ang lahat. Pero wala. Naramdaman ko ang mainit na hininga niya sa tenga ko. "Ngayon, ako na ang magiging ikaw." Biglang nawala ang bigat ng paligid. Pagmulat ko ng mata, wala na siya sa harapan ko. Tahimik. Ang tanging naririnig ko lang ay ang malakas na tibok ng puso ko. Pero nang lumapit ako sa salamin, halos mabitawan ko ang sarili ko sa pagkabigla. Nandoon ako, pero iba. Ang mukha ko ay wala ng kulay, maputla, at ang mga matay itim na itim, walang puti. Napaatras ako, pero hindi gumalaw ang refleksyon ko. Ngumisi lang ito, at dahan-dahan na lumabas mula sa salamin ang kamay niyang hawak ang kutsilyo. Hindi ako makasigaw. Hindi ako makagalaw. Hanggang sa maramdaman ko ang malamig na dulo ng kutsilyo na dahan-dahang idinadampi sa liig ko. Narinig ko ang bulong niya. "Huwag kang gagalaw. Oras na." Mula sa likod ko, biglang bumukas ang pinto ng malakas. Isang boses ang sumigaw mula sa dilim. Galit at puno ng takot. "Pumigil ka na." Unti-unti akong lumingon, nanginginig, at nakita ko ang isang matandang babae, nakasuot ng lumang duster, hawak ang isang itim na bote na may mga ukit na simbolo. Nanginginig ang kamay ng matanda, habang itinataas ang bote na tila may laman na gumagalaw sa loob. "Umalis ka na, wala kang karapatan dito." Malakas niyang sigaw na halos mag-echo sa buong bahay. Napatigil ang refleksyon ko sa salamin. Ang ngisi nito ay unti-unting naglaho at napalitan ng galit. "Hindi mo ako mapipigilan, Aling Cora." Ang tinig niya ay nagbago, mas mabigat, mas mababa, parang hindi na tao. Naglakad ang matanda papalapit. Bawat hakbang ay may bigat na parang kaya niyang hatiin ang hangin. Mula sa bote ay umalingasaw ang amoy ng sinunog na insenso, at may mabababang bulong na hindi ko maintindihan. Sumisigaw ang refleksyon ko sa salamin, habang unti-unting lumalabo ang anyo nito. "Wala kang lugar sa mundong ito. Bumalik ka na," sigaw ni Aling Cora. Ngunit sa isang iglap, umagos palabas ng salamin ang aninong anyo ko, at mabilis na sumugod sa kanya. Napaatras si Aling Cora at nabitawan ang bote. Gumulong ito sa sahig at nabasag. Sumabog ang malamig na hangin na parang humigop ng lahat ng ilaw sa paligid. Naramdaman ko ang paghawak ng malamig na kamay sa braso ko. Mahigpit, at hinila ko papalapit sa salamin. "Hindi mo siya matatakasan," bulong ng boses sa tenga ko. Malapit na malapit. Tumingin ako kay Aling Cora na ngayon ay pilit bumabangon. Hawak ang sugatang braso. "Anak, huwag kang bibitaw," hingal niya. Hawak ang isang maliit na pulang tela na may nakasulat na lumang dasal. Pero mahigpit na ang kapit ng anino. Nakita ko ang sarili kong katawan sa salamin.
Wala na akong kontrol dito. Ngumiti ito at tumingin sa akin, at doon ko napagtanto. Ako na ang nasa loob ng salamin. Hindi, hindi pwede to, sigaw ko habang kumakapit sa gilid ng salamin. Pero nakatingin lang ang bagong ako sa labas, hawak ang kutsilyo, habang dahan-dahang lumalapit kay Aling Cora. "Pumigil ka," sigaw ko mula sa loob. Ngunit walang nakarinig sa akin. Narinig ko na lang ang matandang boses na nagdarasal ng mabilis, desperado. Nanginginig ang salamin, at unti-unti kong naramdaman ang malamig na tubig na pumupuno sa paligid ko. Mula sa labas, tinitigan ako ng anino na ngayon ay ako na. Ngumisi siya, at sa isang iglap, itinapat ang kutsilyo kay Aling Cora. Itinaas ng anino ang kutsilyo, mabagal ngunit puno ng puwersa, at nakita ko ang matinding takot sa mukha ni Aling Cora. "Wag," sigaw ko mula sa loob ng salamin. Pilit binabayo ang malamig na harang. Ngunit wala akong magawa. Bumagsak ang kutsilyo, pero bago ito sumapit, itinapat ng matanda ang pulang tela at sumigaw ng isang salitang hindi ko maunawaan. Biglang sumabog ang liwanag mula sa tela, at naramdaman ko ang matinding pagkibot ng paligid. Sumisigaw ang anino, bumitaw sa kutsilyo at tinakpan ang kanyang mga mata. Ang salamin ay yumanig ng malakas, nagbibitak-bitak na parang malapit ng mabasag. "Hindi pa tapos ito," sigaw ng anino, habang unti-unti siyang hinihigop pabalik sa salamin. Naramdaman ko ang matinding puwersa na tila hinihila rin ako papalabas. Kumapit ako sa gilid ng basag na salamin habang ang anino ay pumupumiglas, pilit na humahawak sa akin. "Bitawan mo ako," sigaw ko, nanginginig, ngunit naramdaman ko ang malamig niyang kamay sa aking pulsuhan. "Hindi ka makakaalis. Ako ang ikaw." Nakita ko si Aling Cora na lumapit, nanginginig ngunit determinado, at itinulak ang tela mismo sa kamay ng anino. Isang matinding sigaw ang bumulaga sa tenga ko, at sa isang iglap, bumukas ang salamin sa gitna ng nakakabulag na liwanag. Naramdaman ko ang isang malakas na puwersang kumaladkad sa akin palabas. Napadapa ako sa malamig na sahig, hinihingal, at agad na naramdaman ang kamay ni Aling Cora sa balikat ko. "Anak, nakabalik ka," bulong niya, nanginginig ang boses. Pero hindi pa tapos ang lahat. Mula sa basag na salamin, unti-unting sumingaw ang malamig na hangin. Sa bitak-bitak na piraso, nakita ko ang mga mata ng anino, nakatitig sa amin, mas galit kaysa dati. "Aling Cora," bulong ko, halos hindi ko maituloy. Kumapit siya sa akin ng mahigpit. Ramdam ko ang panginginig niya. "Kailangan nating tapusin ito bago siya makabalik," sabi niya, tinig na puno ng takot at pangamba. Ngunit bago pa siya makapagsalita muli, isang mababang boses ang umalingawngaw sa loob ng bahay. Hindi ito nanggaling sa salamin. Nagmumula ito sa dilim sa likod namin. Dahan-dahan kaming lumingon ni Aling Cora, nanginginig ang mga kamay ko, habang hinahaplos ng malamig na hangin ang batok ko. Sa dulo ng pasilyo, wala akong makita kundi itim na dilim na tila buhay at gumagalaw.
Umuugong ang mababang boses na parang maraming bibig ang sabay-sabay na bumubulong. "Hindi niyo ako matatapos." Ang boses ay parang dumadaan sa buto ko. Nagpapakilabot sa bawat himaymay ng katawan. Hinila ko ni Aling Cora papalayo, pero bawat hakbang namin ay parang mas bumibigat ang hangin, mas nagiging makapal ang dilim na sumusunod. "Kailangan nating makarating sa altar," bulong niya. Halos hindi ko marinig sa ingay ng sarili kong pintig ng puso. "Doon lang natin siya maisasara." Tumakbo kami papunta sa isang lumang silid sa likod ng bahay. At pagbukas ng pintuan ay sumalubong sa amin ang amoy ng insenso at mga nakasabit na lumang anting-anting. Sa gitna ay may mesa na puno ng kandila at mga lumang libro, nangingitim na parang nagmula pa sa ibang panahon. "Bilisan mo, anak," sigaw ni Aling Cora habang isinasara ang pinto. Nang igapos niya ang isang makapal na lubid na may mga ukit na simbolo sa doorknob, biglang may malakas na kalabog mula sa kabila ng pinto. Parang may humahampas ng paulit-ulit, mas malakas sa bawat segundo. "Nararamdaman niya na nandito tayo," sabi ni Aling Cora, humahabol ang hininga. Itinuro niya ang isang bilog na iginuhit sa sahig, puno ng abo at asin. "Tumayo ka diyan at huwag na huwag kang lalabas kahit ano pa ang mangyari." Nanginginig akong tumayo sa gitna ng bilog, hindi ko alam kung iyak ba ako o sisigaw. Sa labas, mas malakas ang kalabog ng pinto, at naririnig ko na ang mga bulong na mas malinaw kaysa dati. "Isusunod ka namin, ikaw ang susunod." Biglang bumuka ang isang bitak sa sahig sa harap ng altar. Mula roon ay lumabas ang manipis na usok na kulay itim, unti-unting bumabalot sa buong silid. Narinig ko ang tinig ni Aling Cora na nagsimula ng magdasal sa wikang hindi ko kilala, nanginginig ngunit mabilis. Pero mula sa usok ay unti-unting lumitaw ang mga kamay, maninipis, mahahaba, at malamig na parang yelo. Isa-isang kumakapit sa mga pader, sa sahig, sa mga kandila na isa-isang namamatay. "Hindi mo na kami mapipigilan," bulong ng tinig, at sa isang iglap, isang kamay ang mabilis na humablot kay Aling Cora mula sa dilim. "Aling Cora," sigaw ko habang nakikita siyang hinihila papalayo sa altar. Ngunit nang subukan kong lumabas ng bilog, narinig ko ang matinis na sigaw niya. "Huwag kang lalabas diyan. Kapag lumabas ka, tapos na tayong lahat." Hinila siya ng dilim patungo sa sahig na may bitak, at ang boses niya'y humihina, humahalo sa iyak ng mga aninong sumisingaw mula sa kailaliman. Biglang tumigil ang lahat. Tahimik. At sa harap ko, mula sa pinto ng altar, dahan-dahang lumitaw ang anino, nakangiti. Hawak niya ang isang bagay sa kamay, ang pulang telang kanina'y gamit ni Aling Cora. "Ngayon," bulong niya, sabay hakbang papasok sa bilog na dapat ay hindi niya magawang pasukin. Bawat hakbang ng anino papasok sa bilog ay nagpapabigat ng dibdib ko. Hindi ito dapat mangyari. Alam kong hindi siya dapat makapasok. Ngunit nairito siya ngayon, hawak ang pulang tela na kanina'y nagligtas sa akin. Paano, paano ka?" Halos pabulong kong tanong, nanginginig ang boses. Ngumiti lamang siya, ang ngiti malamig at malupi. Wala na siya. At sa pagkawala niya, Wala nang magpapanatili sa'yo dito. Naramdaman ko ang panginginig ng sahig sa ilalim ko. Ang bilog na kinatatayuan ko'y unti-unting naglalaho. Ang asin at aboy parang hinihigop ng hangin. Hindi, hindi pwede, bulong ko, napapaatras, ngunit wala na akong matakbuhan. Dahan-dahan siyang lumapit, nakayuko ng bahagya, ang mga matay itim na itim na parang kailaliman ng hukay. Huwag kang matakot, bulong niya. Hindi mo na mararamdaman ang sakit. Magiging isa na tayo magpakailanman. Naramdaman ko ang malamig niyang kamay sa aking pisngi, at sa iglap na iyon, bumalik lahat ng alaala, ang salamin, ang kutsilyo, ang takot na kanina'y gustong lamunin ang kaluluwa ko. Hindi, hindi ako ikaw, mahina kong sabi, pero mas matatag kaysa kanina. Ngunit tumawa lang siya, mababa, masakit pakinggan. Hindi ka makakalaban. Hindi ka na mahalaga. Sa gilid ng mata ko, napansin ko ang pulang tela na mahigpit niyang hawak. Ang parehong tela na kanina'y pumigil sa kanya. Alam kong iyon na lang ang pag-asa ko. Hinugot ko ang natitirang lakas at bigla kong inagaw ang tela mula sa kanyang kamay. Napasigaw siya sa galit, ang buong silid ay biglang yumanig. Ang usok na kanina'y gumagapang sa paligid ay biglang kumulo, bumalot sa kanya. Nadapa ako sa sahig, hawak-hawak ang tela, at naramdaman ko ang tinig ni Aling Cora. Mahina ngunit malinaw. Anak, apusin mo na, gamitin mo ang apoy. Agad kong inabot ang isa sa mga natitirang kandila na mahina ng kumikisla. Itinaas ko ang tela at itinapat sa apoy. Kung mawawala ka, mawawala rin ako, bulong ko habang nanginginig ang kamay ko. Pero hindi kita hahayaang maging ako. Sumiklab ang tela, at sa mismong sandaling iyon, sumabog ang matinding liwanag na nagpaluhod sa anino. Sumisigaw siya, mas malakas kaysa dati. Parang sinusunog ng apoy na hindi niya makita. Hindi, hindi ka makakatakas. Ang sigaw niyang iyon ay huling narinig ko bago tuluyang sumara ang mga bitak sa sahig at bumagsak ang katahimikan. Nakahandusay ako sa gitna ng altar, hingal na hingal, hawak pa rin ang abong natira mula sa tela. Wala na ang anino, wala na ang mga bulong. Ngunit nang lumingon ako sa basag na salamin na nakasandal sa pader, nakita ko ang sarili kong anyo, nakatingin, at dahan-dahang ngumiti nang hindi ko sinasadya. Napaatras ako, nanginginig. Hindi ako yon. Ngumisi ang refleksyon ko sa salamin, mas malawak, mas malamig. At dahan-dahan nitong idinampi ang kamay sa loob ng salamin. Umaasang makakalabas muli. Nakatayo akong mag-isa sa gitna ng altar, hingal at nanginginig pa rin, habang ang liwanag ng huling kandila ay dahan-dahang naupos. Sa bawat tibok ng puso ko, naririnig ko pa rin ang sigaw ng anino, pero ngayon ay wala na siyang katawan. Nasa likod na lang siya ng salamin, nakatitig sa akin, nakangiti ng malamig. Lumapit ako sa piraso ng basag na salamin.
Pilit pinatatag ang sarili. Hindi na ako matatakot, mahina kong bulong, halos ako lang ang nakaiinig. Ngunit nang tingnan ko ang refleksyon ko, nakita kong gumagalaw ang mga labi nito, kahit hindi ako nagsasalita. Magkikita tayong muli, bulong ng refleksyon, mababa at puno ng pananakot. Pinulot ko ang pulang tela na ngayon ay abo na lamang at nilagay sa isang maliit na garapon na nasa altar. Kahit hindi ko alam kung ligtas na ba talaga ako, ginawa ko ito bilang huling alaala ni Aling Cora na nag-alay ng sarili para mailigtas ako. Lumabas ako ng lumang bahay at ramdam ko ang bigat ng katahimikan sa labas. Wala nang bulong, wala nang malamig na hangin. Ngunit sa bawat basang salamin na madaanan ko sa eskinita ng Quiapo, hindi ko maiwasang mapatingin. At doon, sa malayo, sa gilid ng aking paningin, may nakikita akong aninong nakatayo, nakatingin sa akin, nakangiti. Dahan-dahan akong lumakad palayo, pero ramdam ko, hindi pa tapos ang lahat. Muling bubukas ang salamin, at kapag nangyari iyon, hindi ko alam kung ako pa ba ang makakalabas.